Hello, magandang magandang umaga sa ating lahat. Nandito na yung kwan, double deck. Ito pang dalawa nito. Yung pinicture ko noon. Ito na yung kalabasan, dalawa ito pero dineliver na yung isa. Oh, pang single yan, pang single. Pang single yan, hindi pang double. Ito ang pang double oh. Oh. Pang double yan. May hagdan. Yan oh. Oh. May hagdan. Hagdanan. Oh. Na-deliver na yung kwan. Isa. Eh, ito tanggalin, ito tanggalin. Matanggal. Tanggalin lahat to. Dito tanggalin dito. Dito banda. Tapos dito rin. Tapos pag isalpak na doon, anuhin na. Saka na at saka ma-assemble na doon. Kasi hindi mo maisakay ito sa lalo kulong-kulong lang naman. Saka doon na lang i-ano, i-assemble. Doon na lang ma-assemble. Oh. Yan ang kalabasan na yung pinicture ko noon. Ano ko sa Facebook. Okay. Okay na siguro to. Diba? Oh. Oh.